Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Kevin Durant nga na po ang sagot para maibalik ng Golden State Warriors ang kanilang dinastiya. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang nagsimula na nga na po si Nikola Jokic na magreklamo sa kanilang game laban sa Minnesota Timberwolves. Pagkatapos nga po mga katrops na manalo ng kampyonato ang Golden State Warriors taong 2022 ay hindi na nga po naibalik pa ng kanilang team sa dati ang kanilang performance since dalawang magkasunod na beses na nga po sila nagkaroon ng palpak na kampanya. At ang mahirap pa dyan ay mas lalong lumalala nga po ang pagkakalaglag ng kanilang team. Gayong simula nga po sa pagkakapasok nila sa second round last year ay hindi na nga po sila nakaabot pa ngayon sa playoffs matapos silang ma-eliminate agad sa play-in tournament. Kaya suggest na nga po ngayon ng ilang mga NBA analyst at mga fans na ang nag-iisang paraan na lamang nga po upang makakuhang muli ng titulo ang Golden State Warriors ay sa pamamagitan ng pagkuha nila kay Kevin Durant. Since kailangan nga po talaga nila ngayon ng isang legit at mapagkakatiwalaan na scorer na kayang bumuhat at magtala ng malaking puntos kapag nahihirapan ang kanilang team sa kanilang mga laro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsimula na nga na po si Nikola Jokic na magreklamo sa kanilang game laban sa Minnesota Timberwolves. Kasunod nga po mga katrops ng pagkatalo ng Denver Nuggets sa kanilang Game 1 kontra sa Minnesota Timberwolves ay marami na nga po sa mga fans ng Lakers ang natuwa dito since parang nakabawi na rin naman nga po sila sa kanilang pagkatalo sa first round ng West Playoffs. Ika nga'y napahambol nga na po ngayon ng ating defending champions matapos silang matalo sa Minnesota Timberwolves sa loob mismo ng kanilang home court. At kinatuwa rin naman nga po nila ang katotohanan na sa kabila nga po ng naitalang 32 points ni Nikola Jokic ay sobrang nahirapan pa rin nga po siya dito na makagalaw dahil sa depensa ng 3 big man ng Wolves na sina Rudy Gobert, Naz Reid at Karl Anthony Towns. Wala man lang nga po siya ditong nakuhang libreng tira sa kabuuan ng kanilang Game 1 at kitang-kita na nga po sa pagpunta pa lang ng fourth quarter ay pagod na pagod na nga po ito sa kanilang laban. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay mismong si Nikola Jokic na rin naman nga po nagsabi sa kanyang interview sa media na kailangan nga na po talaga niyang i-clone ang kanyang sarili upang magkaroon siya ng magandang impact sa kanilang laro. Yes, aminado nga po ito na simula umpisa hanggang sa pagtatapos ng kanilang laro na sobra na nga po talaga siyang nahirapan sa kanyang match-up since hindi man lang nga po siya dito pinapahinga kahit saglit sa kanilang laban. At dahil nga po sa naging pahayag ni Jokic, ay mukhang 3 big man nga po talaga nag-iisang paraan upang mapigilan ito sa loob ng court na maaari rin naman nga na pong magamit ng ibang kupunan kagaya na lamang ng Lakers kapag nakaharap nila itong muli sa susunod na season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.